Tang ina mo. Tang ina mo ka, boss ka.
Supporter natin dyan, spender natin, 4-star nyo na ako.
Malas kang kalaban.
Okay. Putang ina, wait lang. Isa pang recon niya. Okay. Pa-clear ka muna, Utol Grim. Isa pa.
Clear po ba? Clear po ba?
Klaro ba, guys? Medyo sinadya ko, Paps. Bad trip kasi ako kay boss. Oh, sige. <laughs> Okay, game! Shoutout ka muna, Grim.
Shoutout po, shoutout po. Kahit po sayang banat, G lang.
Okay, game.
<laughs>
Unang banat. Back to round 1 tayo. Para kay Grim ng VIP. Laban kay boss ng YM. Basagan, all in, on the spot. In 3, 2, 1. Let's go!
Putang ina mo kang boss ka. Pasalamat ka, putang ina mo. Ha, hindi ka masyado mapapahiya, putang ina mo. Kung na-record yung unang laban natin, putang ina mo kanina. Yung round 1 to 3 ko, putang ina mo, halatang talong-talo ka dun eh, putang ina mo eh. Wala kang rebat sa akin kahit ako yung unang nakabanat, putang ina mo. Tsaka huwag kang magyayabang, putang ina mo, na ngayon eh, may chance ka mananalo. Abay, hindi pa rin, putang ina mo. Alam mo ako yung Batanggenyo. Talagang hindi mauubos ang yabang ko. Ikay Bisaya, putang ina, alam ko. Ikay magaling sa English. Kaso nga lang, hindi halata sa pagmumukha mo. Tingnan mo naman naka-avatar sa pag, ano, sa, ano ni Gatoy. Yung avatar ni Gatoy, tangina ang taba-taba mo, putang ina mo. Siguro, putang ina mo, pinanganak ng nanay mo, putang ina mo, yung nanay mo, hirap na hirap sa iyaw. Siguro, nasa ano, 20 kilos siguro eh. Ay, tingin ko lang, putang ina mo. Talagang putang ina mo, boss ka, ang malas-malas mo, putang ina mo. Hindi lang pala itim na pusa yung malas, eh, putang ina mo, ikaw rin pala, eh, putang ina mo, eh. Ha? Alam mo, puyat na puyat ako ngayon, putang ina mo, boss, putang ina, tapos magmamalas-malas ka lang kayo. Sayang yung banat ko, putang ina mo. Oh, pag ako'y nasura sa iyo, ililibing ko sa lupa, putang ina mo, kahit ikinahinga pa, putang ina mo, ikihahayaan ko uutin down. Sinasabi ko sa iyo, iki putang ina mo, iwas-iwasan mo yung puro mura mo, putang ina mo. Gumaya ka sa akin. Ako, yan na lang, batangin niyo na po, guys. Wala nga lang ako, chicks, pero okay lang. Iki putang ina mo, iki papatayin ko na, putang ina mo eh. Pag iki pinapatay ko kay Gadoy, iki isasalbijin na, putang ina mo, itatapon ko na lang sa ilat. Isasama ka na lang. <laughs> Itatapon ka dun sa ano, sa taniman ng ano, ng mamarang. <laughs> Alam mo ga, mamarang. Pagka yung nanay mo, putang ina mo, namatay, tapos ano, nagkabulutog, yun ang nabarang. <laughs> Putang ina mo. Ha? Nakakawala ka ng wisyo kalaban, putang ina mo eh. At talagang nakihinayang ko sa banat ko. Talagang putang ina, kahit ngayon, putang ina mo, dudurugin kita din eh. Sinasabi ko sa iyo. Putang ina mo, ayus-ayusin mo yung banat mo. Kung hindi, ikay matatalo. Putang ina mo, iihiyan ko mukha mo eh. Putang ina mo eh. O may UTI pa naman. <laughs> Putang ina mo, ay, umayos ka.
Time! Okay. Share, share po tayo ng live, guys. Share, share po tayo, mga kaibigan.
Shout out sa inyo lahat. Join sa join list, Jeff ng EF, shout out. Ray Ninudel, shout out. Ano pong ganap? Pa-clear ka muna. Ay, ba't ikaw na naman, Utol Grim? Mali.
Ba?
Shoutout sa'yo, Ann. Join sa join list. Okay. Pa-clear ka muna.
Shoutout sa lahat. Shoutout sa mga ano, ha? Wala akong pake. Bangga, Batanggenyo, putang ina nyo. <laughs> Ayan, clear na ako.
Oh.
Tinanggalan ko na ng ano, headset. Tang ina nyo, ha. <laughs> Shoutout kay ano, Berto Boy.
King.
Yan.
Okay, King.
Clear ba pa?
Klarong-klaro ka. Unang banat para kay Boss ng YM.
Yan, putang ina mo.
Laban kay Grim ng VIP. Basagan on the spot in 3, 2, 1, let's go!
Oo, tangina mo ka, Grim. Malas nga ako. Malapagpasok ng 2020, lahat ng kakalabanin mo, talo ka, putang ina mo ka. Ah, masyado ka nagmamagaling. Kaya nga hindi ka sinuwerte kasi kulang ka ng devil's luck, tanga. Putang ina mo, banu ka. Ah, banu ka, putang ina mo ka. Ano pinagsasabi mo kanina na nasasampalin mo ako ng ano, rambutan? Huwag kang mag-alala dito sa Mindanao. Sinasampal namin sa mga Batanggenyo, ha? Durian, putang ina mo. Bobo ka kasi, <laughs> putang ina mo ka. Ha? Lakas ng tama mo, boy. Ha? Huwag kang mag-alala, papasabugin ko yung ulo mo na parang Beirut, ang ina mo ka. Yung pagkamatay mo, mala Kobe Bryant, sabay bagsak ka sa baba na para ba nag-helicopter crash, tanga. Bobo ka, walang reference, tanga. Bobo ka kasi, ha? Huwag kang mag-alala. Isasunod na kita sa mga Batanggenyo na tinalo ko. Gusto mo malaman kanino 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 tinatalo ko? Ha? Bobo ka, huwag ka na magtanong. Bobo ka naman din, di mo nga ibuwasag ng Bisaya. At ano ba sasabi mo, salvage, salvage? Ulol, kung meron nagsasalvage dito, kami mga Mindanao yun, may DDS kami, tanga ka ba? Bobo ka, sir, putang ina mo. Bobo ka kasi, ganun kayo mga Batanggenyo, bobo. Yabang lang pinapairal nyo, tanga. Di man gud mo kasabot, kay gagmay yung luso, di mo kasabot sa mua. Kami mga Bisaya, dagko migluso, bisag asa, pwede makatira. Yawa ka, bukbutor ka, abi niyo kasabot ko, putang ina mo ka, bobo ka pa rin, di mo na-gets yun. Pag di mo na banat lahat ng banat ko, bata busag kayon, putang ina mo ka. Bobo ang puta, lakas mo, boy. Hindi ka naman malakas eh, putang ina mo ka. Kaya ikaw, pag alam mo na malas kalaban ka, malas ka talaga. Huwag mo na pilitin na may tama ka, putang ina mo ka, bobo ka kasi.
Ha? Kanina nalulunod daw ako, ulol. Ha? Pero si Jackson kasi to, tangina mo ka. Ikaw yung malulunod sa bara ko, bobo, putang ina mo ka, boy. Ha? Kaya ikaw, Grim, ha? Huwag mong kalabanin si Boss. Bakit? Grim Reaper ka eh. Utusan ka ni Satanas, gago, bobo ng puta, ulol. Ha? Batanggenyo, ulol. Tandaan mo, Grim, ha? Ang presidente ngayon, Bisaya. Walang Batanggenyo na naging presidente. Tanga, bobo.
Time! Mainit, mainit, mainit. Pa-share po ng live, guys. Utol Useless, shout out. Yeah. Join sa join list. Utol Grim. Nanggigigil ako sa'yo. JJ, shout out.
Clear po ba?
Klaro ba, guys? Mga tagapakinig, just type clear kung klaro. Shoutout nga pala kay Utol Ocho, na pangalan niya 7. And shoutout sa'yo, Gorix. Shoutout. Game. <laughs> Pangalawang banat para kay Grim. Laban kay Boss Basagan on the spot in 3, 2, 1, let's go!
Pagkakatanga mo ga, putang ina mo. Ha? Anong sabi mong malas ang 2020? Talagang malas eh. Di ga tayo nasa 2020 pa. Magto 2021 pa lang. Ikay huwag kang managinip ng advance, putang ina mo. Ikay sasapukin ko diyan, putang. Pag ikay sinumbi ko, putang ina, ikay tatapon ng ulaw. <laughs> Putang ina mo, kung bakit kay. Anong sinasabi mong devil luck, putang ina mo? Ha? Kailan nagkasurte ang devil? <laughs> Putang ina mo. Tatanga-tanga. Alam mo ang utak mo, boss, putang ina mo. Parang utak ng ano, utak ng kapatay. <laughs> Kahit yung kapatay walang utak, eh, gagawin ko magka-utak yun. Tatanga-tanga kay putang ina mo. Anong devil's luck ang puta? <laughs> Baka pwede mong sabihin Jesus luck, Angels luck, gayon, putang ina mo. Walang devil's luck, okay? <laughs> Putang ina. At saka ano sinasabi mong ano, putang ina mo, aanuhin mo ako ng durian, putang ina mo. Pwes, putang ina mo, may panlaban kami mga Tagalog, putang ina mo. Kung kami papatuhin ng durian, putang ina mo, ikaw papatuhin na namin ng langka, putang ina mo, pangit ka. Kasi yung durian nyo, masarap naman siya, putang ina mo, kaso nga lang ha, putang ina mo, mabaho. Kasing amoy mo, <laughs> putang ina mo. Ha? Huwag kang ano, hindi ka naliligo ng 5 taon, putang ina mo, eh. Kaya yung namamaho kang gayon, eh, putang ina mo, eh. Eh, pang ano ko ng banat, aray, pang lima ko na yata, aray, <laughs> putang ina mo. Daig kita. Kung kanina ikay natalo ko, ngayon di kita talunin ko ulit, <laughs> putang ina mo. Ah, huwag kang magmamayabang sa akin, ikay magaling, Bisaya, putang ina mo. Ah, lahat ng Bisaya magagaling, ikaw lang ang hindi. Putang ina mo, lahat ng Bisaya respetado, ikaw lang ang hindi. <laughs> Putang ina mo, pangit ka. Lahat ng Bisaya magagandang lalaki, putang ina mo, ikaw lang mukhang aswang, putang ina mo.
Ha? Pinaglihi ka ng nanay mo sa aswang eh, putang ina mo, kung pangit ka. Tsaka ano eh, paulit-ulit yung banat mo, putang ina mo, pangit ka. Ha, putang ina, anong sinasabi mo? Ano malulunod ako sa bara mo, putang ina? Ano yung bara mo, putang ina mo? Ilog. Sapa, putang ina mo. Kung malulunod ako, putang ina mo, hindi ako malulunod. Marunong ako lumangoy, putang ina. Ha, champion swimmer ako dun sa amin, putang ina mo, ha? Kahit baha, putang ina mo, nilalangoy ko yun, putang ina mo, kaya huwag kang patanga-tanga sa akin, putang ina mo. Tsaka ano sinasabi mong raper, utosan ni Satanas, putang ina mo? Hindi, putang ina mo, ha? Ako yung umuutos kay Satanas, putang ina mo. Di ba, pag nadidemonyo yung utak mo, putang ina mo, gumagawa ka na masama. Ako yung nag-uutos sa'yo.
Time! <laughs> Okay. <laughs> Woo! Okay lang kayo dyan, guys. Ginawa niya na naman tulugan tong playground, ah. Tang-ina nyo. Si Utol, ano, Bertuloy lang yung nagtatype. Yeah! Tamang kinig lang kayo ng banat, no? Okay.
Clear ba, Paps? Clear.
Klaro ba, guys? Mga tagapakinig, just type clear kung klaro. Pakishare po ng live para kunwari sikat tayo. Salamat sa mga nag-clear. Salamat, Utol John Lods. Game. Pangalawang banat para kay Boss laban kay Grim. Basagan on the spot in 3, 2, 1. Oo nga tol eh. Let's go!
Bobo, tandaan mo, ang dagat kalmado. Pag binulabog, talagang disaster yung aabutin mo. Huwag kang mag-alala, isusunod kita kay Franco na nalunod. Tanga ka, gago, putang ina mo ka. Masyado kang asubi, champion swimmer daw si tanga. O sige, languyin mo yung tsunami kung barat ang ina mo, bobo ka. Putang ina mo, masyado ka nagmamagaling. Sa bagay, di mo kasi alam yung devil's luck, kaya ikaw yung tanim, putang ina mo ka. Bobo ka, kabo kasi. Ano sasabi mo ba? Langka. Tang ina mo ka, akala mo masasakit yun? Tang ina, kalit ng tinik nun. Bobo, putang ina mo ka. Kung merong mas masakit yung durian yun, ang laki ng tinik nun pag sinampal sa pagmumukha mo. Tang ina mo ka, butas-butas yan. Pag kami sinampal lang ka, tang ina mo ka, akala namin, putang ina, kagat ng langgam, tang ina, bobo ang puta. Bano ka kasi. <laughs> Ano sabi mo kayo na Tagalog ka? O lolo, akala mo Batanggenyo ka. Putang ina mo ka, bobo ka kasi. Dalawa na pala ngayon, tang ina mo ka. Batanggenyo na laban sa Bisaya lang, tanga. Ba't sa Tagalog, tanga ka? At speaking of Batanggenyo, kayo Batanggenyo nga, wag nga kayo mapaglaki sa amin. Tangina nyo naman. Sir, tama ng kahibangan nyo. Mayabang lang kayo, pero wala kayong dating. Kaya lahat ng mga Batanggenyo, bano. Ha? Ano ba sasabi mo? Ikaw lang yung gwapo, ikaw lang hindi. O lola, sa lahat ng Batanggenyo, ikaw lang yung hindi.
Putang ina mo ka, bobo ka kasi. Tangina na to. <laughs> Tatawanan na lang kita, bakit? Sobra mong bano eh. Ha? Bumabanat ka, recycle sa mga flip top, binabanat mo, ulol. Hindi ka kasi marunong mag on the spot. Ako, kilala ko sa maglaro pag on the spot. Ikaw, kailangan mo pa mag-reference sa mga flip top toppers. Tapos yun pala, re-recycle mo. Para kasi Tipsy D, tangina mo ka. Binabagay mo lang, pero yung totoo, hindi naman sa galing sa'yo yung banat na yon. Marami nang gumamit na yun ng banat na yon, gasgas na yun, pre. Kaya susunod na maglalaban ka sa akin, siguraduhin mong hindi recycle, pre. Putang ina mo ka. Oo, malas nga ako. Malas yun sa buhay mo. Kaya nga kailangan mo ng devil's luck eh. Kaso nga lang, pati yung demonyo hindi umanib sa'yo. At ano masasabi mo, ikaw yung boss? O lol, putang ina mo ka. Utusan lang ni Satanas yung Grim Reaper, tanga. Basa-basa din kasi, putang ina mong banuka.
Time! Utol Badang, magandang laban to. Batanggenyo versus Bisaya. <laughs> Langka versus Durian. Shoutout nga pala sa lahat ng mga tropa nandito, guys. Shoutout sa anak ko si JC Queen.
Ay, ay.
Shoutout kay Greed. Shoutout kay Bertuloy. Woo! Let's go! Shoutout kay Utol Utos. Join sa join list. And shoutout nga pala kay Utol Carge na nag-type na ginawang tulugan daw yung aking live or playground natin.
Give me the look. I better paper like shrewd. Fuck boy, get out.
Let's go, motherfucker!
How about a shoot, suit? Bad girl, she rude. Remember we sitting the stoop and dream about light of the city up.
And kay Utol Abalang Pogi, shoutout sa'yo.
How about
Yun na, shoutout sa lahat.
Okay, Utol, shoutout sa'yo.
Nirhuba.
Klaro ba, guys? Mga tagapakinig, style clear kung klaro? Pakishare po ng live para kunwari sikat tayo. Salamat, Trap, sa pagre-record mo. Okay, salamat, Nak. Game. Huling banat para kay Grim ng VIP laban kay Boss ng YM. Batanggenyo versus Bisaya. Anong pinaglalaban? Just make some fucking noise in 3, 2, 1, let's go!
Abay, nagre-reference ng ano, ng disaster si tanga, putang ina mo. Pag ako nag-reference ng gayon, putang ina mo, walang magagawa sa akin ay. Putang ina mo, sabihin na natin ikaw ay putang ina mo, ikaw yung may flow din eh. Putang ina mo, patapos ako dito yung ano, yung along malaki, putang ina mo. Sa flow mo, putang ina mo, maaari akong matakay, pero pag sa along ka sumabay, putang ina mo, matatagpuan kang patay, putang ina mo, tangahin ka. Ha? At anong sinasabi mong isusunod mo ako kay Franco, putang ina? Pag sinunod mo ako kay Franco, putang ina, hihilahin ko yung paa mo, sabay tayo malulunod pareho. <laughs> Putang ina mo, bakit ka eh? Hindi ka nag-iisip, putang ina mo. Kami mga Batanggenyo, putang ina mo, ha? Hindi lang kami mayabang, ha? Gwapo pa kami. Yun ang sinasabi ko sa iyo. At speaking of Batanggenyo, putang ina mo, Tagalog din yun, putang ina mo. Yun ang napapala mo, putang ina, pag hindi ka nag-aaral, eh, putang ina mo, eh, magbasa-basa ka ng libro. Mag-aaral, pumunta ka sa library. <laughs> Putang ina mo. Huwag mo kaming ano, mamalitin din, eh, putang ina mo, ha? Tropa kami mga Bisaya, putang ina mo. Pero pag ikaw yung Bisaya, putang ina mo, hindi ko tutropahin, putang ina mo. Sasapak-sapakan kita, <laughs> putang ina mo, bakit ka? Alam mo yung sanga ng ano, ng ano, kakawate, putang ina mo. Iyahampas ko sa pagmumukha mo yun, putang ina mo. Tsaka yung nanay mo, putang ina mo, pangit ka. Nahuli ko sa palengke, putang ina mo, nang nagnanakaw ng tulingan. <laughs> Putang ina mo. Wala na kayong ano eh, wala na kayong maiulam sa inyo, puro palibasa, putang ina mo, ha? Hindi kayo inaabutan ng mayor ng sustento. <laughs> Putang ina mo, pangit ka. Kaya huwag kang mag-aangas sa akin. Sinasabi ko sa inyo. Yung, alam mo yung burat ka, putang ina mo, mas malaki pa sa tatay mo yun. <laughs> Putang ina mo. Abay, putang ina, pang 6 round ko na ito, putang ina mo. Kaninang round, kanina, putang ina, natapos yung laban natin. Putang, tinalo kita. Tapos ngayon din ako po eh. Sad life, boss. <laughs> Sinasabi ko sa inyo. Putang ina mo. Ha, tangina mo, dito na kita ililibing din ngayon, putang ina mo. Tapos kami lahat iiyak, putang. Ay, wala palang iiyak sa iyo. Kukunin ko si Kiriano para taga-iyak mo. <laughs> Putang ina mo, ang hirap banat mo, putang ina mo eh. Tapos putang, mas malakas pa yung banat ko, putang mo. Ako yung unang bumira, pero ako yung nagre-rebat.
Time! Okay, sarap sa pandinig. Let go! Pa-share po ng live, guys! Ayan na, si Utol Tanduay. Yes, shoutout sa iyo, Utol Tanduay. Share, share po.
Clear ba, Pops Roy?
Klaro ba, guys? Mga tagapakinig, just type clear kung klaro.
Clear. Shoutout sa asawa ko na si Hasuki. Andyan sa baba.
Okay, may asawa ka pala. Game. Huling banat para kay boss ng YM laban kay Grim ng VIP. Bisaya versus Batanggenyo, parehas Pilipino. Just make some fucking noise in 3, 2, 1, let's go!
Sobra mong bobo, Grim. Sabayan mo yung alon ko. Huwag kang mag-alala. Yung alon ko, mala 2012, ha? Lagpas pa sa mga building. Putang ina mo, ewan ko lang pag sinabayan mo yan, nabubuhay ka pa. Ha? Yung paghampas ng alon ko sa'yo, mala ang epekto, mala Japan, tang ina mo, wash out yung Hiroshima, tang ina mo, bobo ka. Tang ina ito ang puta. Sasabayan daw niya ako, huwag kang mag-alala, boy. Pag sinabayan kita, pagkatapos na pag-wash out ko sa'yo, doon ka makita sa dalampasigan na patay, boy, hindi ka na makakahinga pa, tang ina mo ka. Oo, sasampalin niya daw ulit ako ng langka. Ay, tang ina mo, Grim. Malaki ang katawan, pero hindi masakit yung tinik. Yung durian, maliit yun, pero ang tinik, ang laki-laki. Ewan ko lang pag sinampal, nagsampal tayo, mabubuhay ka pa, tang ina mo ka. Ewan ko lang kung itsura mo, tayo na magbutas-butas siya pag nakita pa na nanay mo, magtatanong na mo. Putang ina, sino ka? Putang ina mo, bobo nito. Tang ina, yung nanay ko daw, nagnakaw ng tulingan. Huwag kang makalala, yung nanay mo nagnakaw ng dilis, tang ina mo.
Putang ina neto, lakas mo, mas maliit pa yun sa'yo. <laughs> Gago, tangina na to, puta, laugh trip ka, boy. Tangina mo ka. Hindi porke nasa Katagalugan na isla, ang Batanggenyo, Tagalog, iisa, tanga. Hindi sana na yung Baguio naging Tagalog na lahat, ang ina mo ka, gano'n ka bobo mag-reference. Hindi lahat sa Katagalugan na isla, Tagalog, tanga. Basa-basa kasi, basa-basa din kasi, putang ina mo. Bobo ang puta. Gago. <laughs> Yan kasi, porkit nagbasa ka, nagbasa ka lang, hindi mo iniintindi. Ako, pag nagbasa, iniintindi ko. Tangina ka, yung utak ko kasi malawak. Kasi lawak ng karagatan, kaya huwag kang mag-alala, Grim. Ikaw susunod na kamatayan, tangina mo, bobo ka. Kaya susunod na magre-reference ka, tangina mo, ayusin mo naman, bobo. Ha? Ikaw kasi, porket Batanggenyo ka, akalang malakas kung meron yun, ha? Si Abala lang yun, putang ina mo ka. Gusto ko makalaban si Abala, pag Batanggenyo. Pero pag ikaw, tangina, katurugan kita, huwag kang mag-alala. Yung utak mong tulog, parang katulad kay Birtuloy, putang ina mo ka, tulog ka kasi. Wala kang mabanat na iba kasi, tangina mo ka, nagre-reference ka, pero iniiba mo, tangina mo, bobo ka. Putang ina mo.
Time! Okay, that's it, that's it, that's it, that's it, pansit! So, yun nga. Nice game sa inyong dalawa. Back to shoutout muna tayo, guys. Just share, like, tap, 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 drop the beans, let's go. And subscribe the YouTube channel ni Trap. Let's go. Yeah! So yun nga, shout out nga pala kay Utol Tanduay, kay Utol Ocho, kay John Lodge, Suko, Greed, Utol Utos, Trap, Birador, Abala, Cell, Mr. Gago, Utol Suplado, Kram,